Okay lang ba kung magtanong ako sa'yo tungkol sa inyo ni Calix? Ano ba talaga nangyari sa inyo?
Nagsimula lahat sa...
Upo ka, upo ka, upo tayo. Dali.
Lapit na kaya tayo?
Simula lahat sa love letter.
Calix,
What's up?
sana basahin mo ha.
Sobrang crush ko kasi siya eh. Kaya naglakas loob na ako.
Okay.
Hoy, Calix! Huwag mo tatapon yung love letter na yan. Friend ko yan. Magagalit ako sa'yo. Matagal na may gusto sa'yo yan. Binabawalan ko lang kasi playboy ka.
I'm not a playboy. It's not my fault that girls love me. Playboy ka! Hey, joke lang. Joke lang. Playboy? Joke lang, joke, joke.
Ewan ko ba, kahit anong warning sa akin ni Ella, tinuloy ko pa rin. Hanggang ayun, naging official na maging kami.
Ha? Ano kaya sabi nila?
Baby pa nga tawagan namin eh.
Baby pala ha?
Pero hindi namin pinapaalam sa iba. Hanggang sa nakarating din kay Ella.
Mag-isa ka lang dito?
Hindi dumating si Calix eh.
Gusto mo samahan na lang kita?
Sige, salamat. Ikaw, okay ka lang?
Alam mo ba, umamin din sa akin si Kiefer.
Seryoso? Gusto mo ba siya?
Oo.
O, bakit malungkot ka?
Kasi umamin din sa akin si Yuri. Kaya yun, parang hindi na tuloy silang nag-uusap.
Anong balak mo?
Hindi ko alam. Gusto ko si Kiefer. Pero ayokong saktan si Yuri. Kaya ikaw, mag-ingat ka din sa love. Yang si Calix nababalitaan kong may girlfriend ng iba.
Ano?
Sinasabi ko to sa'yo kasi concerned ako. Mag-ingat ka kay Calix.
Simula noon, hindi na nawala sa isip ko yung sinabi sa akin ni Ella. Bago din kasi si Calix, hindi na siya pumupunta sa meeting place namin.
Oh.
At isang araw, nakita ko siyang may kahalikang ibang babae.
Anak ng...
Pero, tinry naman niya. Ang dami niyang ginawang paraan para makabawi, kapag sorry.
Oh.
Pero, ang hirap na magbigay ng isa pang chance, Che. Lalo pa't, di ba, sira na yung tiwala.
Oo, naiintindihan ko yan.
Sa tingin mo, bibigyan ko ba siya ng isa pang chance?
Paano ka pala bukas?
Huwag kang mag-alala, papasok na si Ella bukas. Sure ako hindi niya alam yung ginawa sa kanya ni Aris.
Huwag kang mag-alala. Andito din ako para sa'yo.
Kichi!
Sa nakaraan.